Hi, welcome ulit mga kahistorya, sa ating panibago na namang mga kwento. Huwag kalimotang mag-subscribe at mag-share, para updated kayo sa next nating mga kwento. Ang kaibigan ay isang uri ng tao na maaari mong hilingan ng tulong sa oras ng pangangailangan. Kabaligtaran ito ng isang kaaway. Ang kaibigan ay isang uri ng tao na laging nakaagapay sa iyo. Ito ay ang mga tao na pinili mong pag-aalian ng personal na ugnayan, kalakip ang pagmamahal at pagmamalasakit. Naglalayon ito ng pag-unlad at kabutihan. Ayon kay Aristotle, isang pilosopo, ang tunay na pakikipagkaibigan ay sumisibol mula sa pagmamahal ng mga taong malalim na nakilala ang pagkatao sa pananaw ng sarili at iba. Ito'y isang natatanging damdamin para sa espesyal na tao na mas higit ang halaga sa isang ordinaryong kakilala lamang. Hindi ito pumapanig sa kabutihan ng iisa kundi para sa isa, iisa.